Bye bye, guys. Order me og Shakey's, dalawang box. Tonyo! Ka na. Merienda na tayo.
Ah!
Kain, guys.
Ay, soft drinks pa pala.
Ada pa yung soft drinks. Yan, binlan mi og kuan, pambili og Shakey's kay merienda daw namo. Magura mi na human og panglimpyo, nagtanggal mi og mga screen. Linis mi ni Tonyo, mga electric pan, ugma ang mga dagkong electric pan. Ugma na daw kay gikapoy na daw siya ang diri sa kusina og sa likod akong gipalimpyuhan ang mga dagko.
Doon sa saan?
Ugma na. Aw, ito itong displantsahan di no. Kaya merienda sa mi.
Kani ah, kani.
Ayun, guys. Pamerindahin natin si Tonyo kay luoy po si Tonyo, gikapoy na. Gigutom na yan. Thank you for watching. Pili lang mo kung sa inyong gustong flavor. Ito ay truffle cheese. Truffle cheese. Sabi na.
Tapon.
Tapol nga, eh, truffle.
Charcoal ka dyan.
Truffle, sabi ko, ikaw lang di nakarinig. Ito naman Hawaiian. This it, guys. O sa inyong parinig, guys. Di ba sabi ko truffle cheese? Okay, bye. Thank you for watching.